Hello po guys, so nandito na naman po yung ating YouTube channel ko. So ngayon guys, ito na po yung part 5 na video natin ulit guys na lato-lato. So ayan po, hindi ba nakikita yung ano na to? Yung tali ng trompo kasi iniba ko na rin kulay green guys. So ayan po, light green po. Tapos ito naman guys yung ano, kulay red pa rin yung bola kasi bago na naman ulit yung binili ko kay Ate Mel. Ayan po, tuloy-tuloy, tuloy-tuloy guys. Ala, tumigil na. Ayan po. So ito na po yung part 5 na video natin ngayon. So it's December 18 na po ngayon. It's Monday. Ayan po. So ulitin natin ulit. Kikita ba sa video? Ay, dito tayo.
Wala nang ano ngayon.
Oo, kita mo yun guys. Kita mo yun.
Dati kasi may 50 pa eh. Naka 1,000 ako dati. Eh! Ano na rin, oh, nalaglag. Tapos nakainin ulit.
Kita mo yun guys. Okay, papatagalin lang natin isang minuto ulit.
Ano yan?
Part 5 na video.
Nalimutan na rin ng mga ano.
Kasi nung part 4 pa lang to, kulay blue pa lang yung tali ng trompo, pinutol ko ulit eh. Kasi hindi ko na kailangan yung trompo kasi nakakatama na, nakakadisgrasya na yung trompo. Kasi bago yung sahig namin guys, bago kasi baka mabutas na naman ang trompo. Pero bawal na, hindi ko na gagamitin yung trompo na yun. Kasi ito na lang yung gagamitin natin, yung lato-lato. Kasi itong lato-lato na to guys ay hindi na maingay. Kasi pwede na natin to ilalato-lato kasi hindi na rin siya masakit kasi rubber yung bola niya eh. Pag tumama siya, hindi na rin sasakit yung ano, kamay ko. So ayan po, hindi na rin po magkakapasa. So ayan po guys, so dito na lang po tatapusin yung ating video vlog guys. So i-like mo ko pati i-subscribe mo ko guys para lagi ko i-updated sa susunod ko video guys na in-upload. Ano ba yan, nakakainis, tumigil pa. <laughs> Bye! Wait lang guys, sa last last.